Mga ka-sports, grabe ang eksena sa Amerika. Ang pambato ng Pilipinas na sina Andy Gemao at Chog Moral ay pinag-uusapan ngayon dahil sa kanilang mga highlight plays. Mismong mga big man doon, dinakdakan lang nila. Halimaw talaga ang Pinoy talent kahit saan dalhin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa mga di pa po nakakakilala kay Andy Gemao mga ka-sports, kilala siya bilang isa sa pinakamabilis at pinaka-athletic na guards mula sa Ilocos Norte. Ay ngayon naglalaro na po sa Amerika. Kahit hindi kasing tangkad ng mga big man na nakakasagupa niya, gamit ang kanyang explosiveness at bilis, nagagawa niyang dumakdak sa harap ng matatangkad na kalaban. Hindi lang basta highlight, nagiging pangalan na siya sa US circuits. Ang mga scouts at coaches napatingin dahil sa kanyang kumpiyansa at fearless sa playing style. Kung dati inaasahan lang natin na makikipagsabayan siya sa collegiate level dito sa Pinas, ngayon ay ibang level na ang kanyang nilalaro. Kasama rin niya si Chog Moral, isang batang Pinoy baller na may sariling flair sa opensa. Si Chog ay kilala sa kanyang shooting at napakatalinong laro. Kung magsama sila ni Andy sa Gilas, tsak, swak sila maging tandem ni Andy. Habang si Gemao ay pamatay sa drive at dunk, si Moral naman ang steady shooter at playmaker, kaya ang combo nila nakakabuo ng exciting Pinoy duo sa Amerika. Ang tanong, anong ibig sabihin nito para sa Pinoy basketball? Simple lang po mga ka-sports. Kapag ang mga kabataan natin kagaya ni Gemao at Moral ay napapatunayan na kayang sumabay sa international competition, nako, nagbubukas ito ng pinto para sa mas marami pang Pilipino na makilala. Imagine kung sa future ay magsama sila sa Gilas Pilipinas, yung explosiveness ni Gemao at leadership ni Moral, tsak nako, magiging malaking tulong laban sa malalakas na team sa Asia. Sa social media, napakabilis na nagtrending ang highlights ni Andy, lalo na yung mga moments na literal niyang dinakdakan ang mas matatangkad na kalaban. Ang ganitong klase ng confidence at skill, bihira sa edad niya. Kung patuloy ang kanyang development sa Amerika, baka siya ang susunod na Pinoy high flyer na mapapansin sa NCAA at baka in the future, mas malayo pa. Kaya mga ka-sports, anong masasabi nyo dito? Deserve bang tawaging halimaw na Pinoy player si Andy Gemao sa Amerika? At makikita kaya natin ang tambalan nila ni Chog Moral sa Gilas Pilipinas soon? I-comment nyo ang thoughts ninyo sa baba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang basketball updates. So paano? Ingat po kayo.